Sa pagpapatuloy po ng ating kwento, Dennis hindi makatulog. Mula nung nakilala niya ang babaeng kamukha raw ng kanyang pumanaw na kasintahan. Ang kasintahan na pumanaw dahil sa kanyang pagtataksil. Hindi naman siya sumagasa. Pero dahil nawindlang yung babae, parang kumbaga sa mga teledrama, nabaliw ng panandalian at napunta sa kalye at nasagasaan. Dahil sa sobrang hindi mapakali, hindi makatulog to si Dennis, isang umaga, siya ay nagdesisyon na huwag nang pumasok sa opisina. At imbes, ay binig, biglang sinipag at nagdesisyong tumulong sa karinderya ng kanyang nanay. Sabi niya, "Nanay, pwede ho bang tumulong sa pagbebenta ngayon ng ulam sa karinderya?" Mm-hmm. Tinamaan ng sipag bigla ang lintik na Dennis.
Hoy! Huwag na kayong magpautot dyan!
Pero alam ng pinsan na si Viel ang kanyang hidden agenda. Meron siyang nais makita muli.
Hindi ako makakatulog. Bakit ba? Palagi kong naiisip si Adriel. Kamukha lang niya si Laya. Hindi siya si Laya. Ano ba itong nararamdaman ko? Ah! Dennis, Dennis! Ano bang nangyayari sa'yo? Kailan ka ba mag-move on kay Laya? Ah! Ah! Adriel! Laya, nababaliw na yata ako! Ah!
O Dennis, ang aga ng gising mo ngayon ah. Maaga ba ang pasok mo sa trabaho, ha, anak?
Uh, ma, hindi po ako papasok sa trabaho ngayon.
Eh, bakit naman?
Uh, basta, pwede bang sumama sa inyo sa pagbebenta ng ulam?
Oo, pwede. Pero, Dennis, mas importante ang trabaho mo. Tita Hasmin, alam ko na po ang dahilan bakit gustong sumama ni Dennis sa atin.
Nako, dahil ba to kay Adriel? Yung kamukha ni Laya? Nako, tumpak, tita. Hmm, I smell something.
Ikaw talaga, Biel.
Huwag ka mag-alala. Suportado kita, insan. O, sige na anak. Pagbibigyan kitang sumama ngayon, ha? Pero sa susunod, unahin mo muna ang trabaho mo, ha?
Yes. Magkano ba yan?
Yung order.
Ay, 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 ay.
Ano po ba yung sabaw niyo?
Ginataan ba yun? Salamat.
Hi, Dennis.
Ah, Adrian, ikaw pala. Ah, anong kukunin mo? Meron kami ditong munggong gisado, ginataang langka, yan, adobong manok, tsaka chicken curry.
Hmm, ginataang langka na lang, saka isang kanin. Magkano lahat yan?
Ah, twenty-five lang. Ililista ko na lang.
Sige. Paano, Dennis? Babalik na ako.
Ah, ah, sandali. Ano, pwede bang ano yung, ah,
<laughs> Ano? Ihingin mo number ko?
ah, kung okay lang sa'yo, sana.
Of course. Okay lang sa akin. Ano ka ba? Akin na yung cellphone mo.
Eto.
Mm. Done. Save mo ha.
Ay.
Hintayin ko text mo. Sige na, Dennis. Bye!
Bye. Salamat ha.
Hello?
Ako to si Dennis.
Ah, ikaw pala, Dennis. Kanina ko pa hinihintay yung text mo o tawag.
<laughs>
Akala ko, hindi ka na magpaparamdam.
Pwede ba naman yun? Eh, teka, nasan ka?
Nasa condo unit ako.
Wow, social mo naman pala.
Hindi naman. Hinuhulugan ko pala tong unit ko. Ikaw?
Nandito sa kwarto ko. Hindi nga ako makatulog eh. Kaisip sa'yo.
<laughs> Ganun? Eh baka naman kasi iniisip mo yung girlfriend mo. Alam mo na.
Ay, hindi. Ikaw talaga yung iniisip ko. Ah, maiba pala tayo. Kailan ang day off mo dun sa opisina?
Siyempre, tuwing weekends.
Ah, pwede ka ba sa darating na linggo? Pasyal-pasyal. Ganon, ah, treat kita. Ite-text kita bukas kung saan tayo makikita.
Mm, sige, payag akong sumama sa'yo. So, kita-kita Sunday! Mm, thank you, Dennis. Kahit na hindi ka Katolik eh, sinamahan mo ako dun sa loob ng simbahan.
Eh, maliit na bagay lang yun.
By the way, curious lang ako. Ah, uh, kamukhang kamukha ko ba talaga yung ex-girlfriend mo?
Ah, <laughs> siguro mga ninety-five percent. Mas matangkad ka nga lang sa kanya.
Talaga?
Mm.
Ah, uh, hindi sa chismosa o pakialamera ako. Pero, bakit kayo naghiwalay? Ah, anyway, okay lang sa akin kung hindi mo sagutin. I know, masyadong personal.
Ah, hindi. Ah, okay lang. Pero sakaling ikwento ko sa'yo, huwag kang magagalit sa akin, ha?
Sure.
Mm. Natukso kasi ako sa ibang babae. Nabuntis ko. Nung malaman niya yon, siyempre nagalit siya sa akin. At naghiwalay kami. Pero nung araw na naghiwalay kami, na hit and run siya. Ayun. Hanggang ngayon, kapag naaalala ko yon, hindi ko maiwasang maiyak. Nagigilty pa rin ako sa nangyari. Adriel, pinagsisisihan ko na yon.
Ah, ganun ba?
Ano? Nagbago ba ang tingin mo sa akin?
Um, hindi. Alam mo, Dennis, ano man ang nagawa mong kasalanan, ang mahalaga, eh nagsisisi ka na. Sa tingin ko, sobra-sobra na yung paghihirap mo. Mm. Siguradong napatawad ka na ng Diyos at ng ex-girlfriend mo. Ah, sorry, pinaiyak pa kita.
Wala yun. Ayos na ako. Ikaw nga pala, may, may boyfriend ka na ba?
Nako, wala sa ngayon. Pero, aaminin ko sa'yo, meron ako naging past. Masakit din yung naging hiwalayan namin. Pero naka-move on na ako.
Buti ka pa.
Tutulungan kitang mag-move on. We're friends, remember?
Talaga? Tutulungan mo talaga ako?
Oo naman! I can be your counselor. Kung hindi mo na itatanong, unang major na natapos ko ay guidance counseling.
Talaga? <laughs>
Pero dahil sa passion ko ang numero, ayun, nag-take ako ng second bachelor degree. At yun nga yung accountancy.
Wow. Ang talino mo naman.
So ano, counselor mo na ako from now on.
Sure. It's an honor, Adriel.
There's a sucker born every day, sabi dati ng circus pioneer na si P T Barnum. At alam natin na totoo pa rin yan hanggang ngayon kung bibilangin ang dami ng mga nabibiktima ng mga scammer sa social media, maging sa text messaging at sa, kung saan saang plataforma pa. Pero itong si Adriel, mukhang tatanggapin o tinanggap itong si Dennis ng buo at walang panghuhusga.
Parang budol na 'to, ah.
Yan ang sinasabi ko. Itong si Dennis, aba, hindi lang siya tinanggap ni Adriel, aba, hindi lang tinanggap ang kanyang pagkakaibigan, kundi pumayag pang maging tagapagpayo.
I can feel it.
Tagapayo ng lalaking, nako, ng lalaking <laughs> minsay nanloko sa kanyang kasintahan. Lalaking nagtaksil sa kanyang nobya kasama ang best friend ng nobya. Ang bilis mo mag-move on, boss. Iba ka. Iba ang iyong konsensya. Iba ka rin, Adriel. Wala man lang, hmm, pagdududa o yung medyo kuidaw ng konti. Eh, ano ang meron sa lalaking ito?